Magandang araw mga responsible drivers. So nandito tayo ngayon sa isang driving school para mag-aral na pagmamaneho ng motor. Isa kasi sa requirements ng LTO ay mag-undergo ng practical driving course sa mga driving school para makakuha ng additional restrictions sa ating lisensya o kung mag-apply ka ng bagong lisensya. So dito sa driving course ay tuturuan ka nila ng mga basic driving skills, pati na rin mga advanced sa isang safe environment bago ka kumuha ng lisensya at makapagmaneho sa pampublikong lugar. So ito yung driving course nila at magaling naman ang mga instructor nila dito. Very helpful sila. So I highly recommend na kung kukuha kayo ng lisensya o mag-add ng restriction, mag-enroll muna kayo sa mga driving schools. Dumating ako sa LTO PITX ng 10:44 ng umaga. So orasan natin kung ilang oras aabutin ang pagkuha o pagpapadagdag ng additional license code sa ating lisensya. Medyo late na kaya marami na ring tao ang dumating. Ito yung naging practical driving course area nila. At hindi naman naging mahirap pero matagal lang ang proseso. Inabot tayo ng halos 4 na oras sa pagkuha ng lisensya. Pero all in all, average pala nila ay 5 oras. So maaga pa rin tayo na. Kapag natapos mo na yung required hours ng driving course mo, ay makukuha mo na rin ang certificate mo. Ngayon, pwede ka na dumiretso sa pinakamalapit na LTO kung saan pwede silang magbigay ng additional restrictions. Tapos, ang una mong pupuntahan ay yung mga medical. So, magpapamedical ka muna. And then, sasabihin nila kung saang window ka didiretso at mag-aantay ng mga susunod na proseso. Magbabayad ka lang ng mga fees and then sunod-sunod na yon. Mag-exam ka, tapos bayad ulit ng fees, hintay ulit, and then susunod na yung practical driving course, yung actual driving. So dito, kailangan maipasa mo rin to bukod sa exam para makakuha ka ng lisensya o makakuha ng additional restriction code. Pagkatapos mo ng lahat na ito, antay ka ulit at ibibigay na sa'yo ang lisensya mo. So congratulations kung nakuha mo yung lisensya mo. Sa ngayon kasi, marami palang bumabagsak sa exam. Gawa siguro ito nung mas pinahigpit nila at mas binago yung mga examination items nila. Talagang Kung hindi ka pa nagmamaneho, hindi ka madalas sa kalsada, maaaring bumagsak ka. Base yun sa mga kwento ng mga nakasabay ko mag-exam na nakailang retake na, hindi pa rin sila pumapasa. So tayo, pinalad tayo pumasa kasi may tagal na rin tayo nag-drive at medyo familiar na rin tayo sa mga road signs, mga traffic signs sa kalsada. And syempre, nag-review rin tayo bago tayo pumunta ng driving school. So, ayun lang. Sana may konti kayo natutunan sa video na ito. And please don't forget to like, share, and subscribe. Okay? Maraming salamat guys and drive responsibly.